Hello guys! So ayan, for today's mini vlog, kami po ay nag-harvest ng aming pananim na sili. Ang sili po ay isa sa sangkap ng aming produktong J&A Chili Garlic Oil. Ang nagha-harvest po ay ang aking partner. Yan lamang po ay pananim namin sa aming munting paligid. So, kung mapapansin nyo, hina-harvest na namin siya dahil ito ay hinog na. At gagawin namin niyang dried sili. Kasi yan po ang isa po sa sangkap ng aming produktong chili garlic oil. So, ayan, tuloy-tuloy lang po ang pag-harvest namin dahil medyo marami na ang hinog ng aming pananim. So, kung kayo po ay may munting paligid-ligid, taniman niyo po ito ng kapaki-pakinabang na mga gulay at pwedeng pagkakitaan. So, ayan lamang po. Maraming maraming salamat at tadaan! Yan po ang aking partner. Sabi niya ay videohan ko daw siya bukod sa sili. Dapat po ay kasama siya. So, ayan. Masyadong maitim ang kanyang eye bags. Ano, hindi na din kami nakakapaglinis sa aming paligid dahil parehas po kami busy sa aming trabaho. But, pag naayos na po ang aming bahay, dahil kami ay nagpapaayos ngayon ng aming bahay, makakapaglinis na din kami sa aming taniman. So, ayan lamang po. Maraming maraming salamat sa panonood at abangan niyo po ang aking pangalawang mini vlog. Maraming salamat!